Himas rehas ngayon sa kulungan ang veteran actor na si Ricardo Cepeda matapos arestuhin ng mga pulis dahil sa kasong syndicated estafa. Base sa ulat, nak-corner ng mga operatiba ng Quezon City Police District ang aktor sa Caloocan City, sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng Sanchez Mira Cagayan Regional Trial Court Executive Judge na si Gemma Bucayo Madrid. Nahuli si Ricardo o Richard Cesar Go sa tunay na buhay, sa isang resto bar sa number one hundred one A Mabini Street, Maypajo, Caloocan, matapos makatanggap ng report ang otoridad tungkol sa kinaroroonan ng aktor dakong alas onse ng umaga. Ang nasabing police operation ay pinangunahan ng mga tauhan ng Q C P D Warrant Section sa pangunguna ng hepe nitong si Police Captain Joseph Valle. Dinala sa Q C P D headquarters sa Camp Karingal si Ricardo for proper documentation. Hindi naman daw nanlaban ang aktor ng dakpin ng mga pulis. Sabi pa sa report, walang inirekomendang piyansa ang korte para sa pansamantalang paglaya ng aktor. Si Cepeda ay bahagi ng teleseryeng F P J's Letter Batang Quiapo. Siya ay dating mister ng batikang aktres na si Snooky Serna. Wala pang inilalabas na official statement ang aktor hinggil sa pagkakadakip sa kanya. Hanggang dito na lang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.